Sa puntong ito naman, balikan po natin ang investigasyon kaugnay po ng nangyaring sunog dito sa Barangay Unang Sigaw. Nasa linya po ng ating telepono ang Quezon City Fire Marshal si Ginoong Bobby Baruelo. Sir, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon din po sa inyo, sa lahat po ng ating mga nanonood.
Natukoy na po ba natin ang pinagmulan ng sunog dito sa Barangay Unang Sigaw?
Opo, kanina po ay nakuha natin yung talagang pinagmulan ng sunog sa ng isang Marie Chris Mercado. At ito po ay nakita na isang kapitbahay nagmula sa ikalawang palapag ng kanyang tahanan, itong lugar ng kanilang kitchen.
So, galing po sa kitchen, meron po tayong narinig kanina mula sa mga residente, may pagsabog daw ng LPG, nakumpirma na po ba ito?
Sa kasalukuyan po, patuloy pa rin po yung ginagawa nating investigasyon upang
Eh, opo.
pinagmulan ng sunog. Tinitingnan po natin lahat ng gulo kung ano talaga ang pinagmulan na.
Sir, wala po bang naiulat na nasaktan o namatay dito po sa sunog na ito?
Ang pinagmulan po sa kitchen. Sa casualties, pero kanina po may na ano po tayo sugatan at ito po ay si Reynaldo Ramos.
Opo. Opo.
Eh, nagkaroon ng multiple abrasion o laceration abrasion sa kanyang right abdomen. Dahil siya po ay tumutulong doon sa sunog, siya po ay nadulas sa bubong at tumama po doon sa mga yero.
Sir, bibigyan po namin kayo ng pagkakataon na manawagan. Ngayon na po, Oktubre na, hindi ho pangkaraniwan na marami hong nagaganap ang sunog sa mga panahong ito. Ano? Baka may panawagan po kayo sa publiko. Kaugnay po ng iba yung pag-iingat para makaiwas po tayo sa sunog.
Okay, kahit po naman sabi nga natin na dumarating na po yung panahon ng tag-ulan, dapat pag-ibayuhin pa rin po natin yung pag-iingat sa mapagminsalang sunog. Kasi ang sunog man po walang pinipiling panahon at oras. Kaya patuloy po ang gawin na ang pag-iingat ng ating mga mamamayan at atin po natin isang alang ating kaligtasan sa mapagminsalang sunog.
Quezon City Fire Marshal Bobby Baruelo, maraming salamat po sa inyo.